Ang first love ko ang sapatos. And isa sa pangarap ko na magkaroon din talaga ng isang simpleng tindahan ng sapatos. Siyempre, gusto kong malaman nyo na mahilig ako sa sapatos. And isa ang sapatos sa bumuhay sa akin noong nagtatrabaho ako. Tinayo natin tong negosyo natin kasi lagi ko sinasabi, gusto kong makapagbigay palagi ng trabaho. That's why nandito kayo lahat and alam ko naman may kanya-kanya kayong galing, di ba? Naging customer din tayo sa mga shoe store. Ayokong ma-feel natin or ma-feel ng customer pala natin na pag pumasok sila dito, hindi natin sila aasikasuhin. Kahit pa anong suot niyan. Gusto ko ma-feel nila na mahal natin sila. Kasi dun lalaki yung store natin eh, di ba? Kaya nga lumaki din yung isang store natin kasi marunong kaming makisama sa tao. So gusto ko itong bagong store natin, ma-feel din nila na mahal natin sila. Good luck sa atin, sa bawat isa sa atin. And kapag binigay ko na tong uniform na to, so ito na yung hudyat na part na kayo ng Risennstreetsneakerz. Congratulations sa bawat. Kapag binigay ko na tong uniform na to, part na kayo ng risennstreetsneakerz. So, isuot nyo na to ngayon. And ayun, sinong medium? Ang pagtitinda po ng sapatos ang isa sa nakatulong sa akin dahil nung mga time po na meron akong trabaho, ito yung naging sideline ko, ang pagre-resell or pagbebenta ng sapatos. Nito nga, sabi ko nung panahon na magkakaroon na ako ng ganito, nagkaroon po ako ng opportunity na makapagtayo ng ganitong tindahan ng sapatosan, eh sana matanggap tayo ng mga idol natin kasi mataas po ang respeto ko sa lahat po ng mga vlogger ngayon na nagbo-vlog po ng mga sapatos. So, kilala na naman natin lahat sila. Ayan, sila Idol Dane, sila Boss Big Boy Cheng. Sana yung mga magagaling po sa sapatos, yung mga marurunong sa sapatos, aminado naman po tayo na hindi po natin alam lahat. At hanggang ngayon, nag-aaral pa rin ako sa lahat ng mga sapatos ngayon, lalo na may mga bagong sapatos po na lumabas. Eh, sana po magabayan at maturuan po tayo ng mga nauna and willing po tayo matuto. First love ko po itong sapatos. Malaking ano to eh, malaking ambag to sa buhay ko, yung pagtitinda ng sapatos. Lahat po ng sapatos ko dati, wala naman akong pera nung mga time na yon. Lahat po ng sapatos ko talaga puro ukay-ukay. Sabi ko po, darating ang panahon sa tulong ng Lord, Sana, dati pa, makapagtayo ako ng simpleng tindahan ng sapatos. Kaya every time po na napunta ako sa mga stores, lagi ako nagpipicture, lagi ako nagpapapicture sa likod, sa mga sapatos sa likod. Kasi nga pangarap ko eh. Ganun kasi kapag ka gusto niyo yung isang bagay, lagi niyo siya ipagpe-pray, lagi i-claim. Kasi dapat ina-attract niyo siya malayo pa lang, kailangan ina-attract niyo na agad siya. Kasi mangyayari at mangyayari yun basta kinikilusan niyo tsaka may tiwala kayo sa taas. Maraming maraming salamat sa suporta niyo. Okay? So, ayun lang and i-enjoy nyo lang. Gusto ko ma-feel nyo, guys, na isang pangalawang bahay nyo rin to. Tulad nun, na welcome kayo palagi. Di ba?
Siyempre si Josh.
Just punta lang po kayo. Nandito po kami.
Patuloy din yung being thankful at nakikita naman natin yan. And patuloy din to honor God with your wealth.
Yay! Thank you, Lord! Salamat, salamat, salamat!
Congratulations po! Congrats.
Team Katagumpay, very nice yung shop. Punta kayo dito.
So yun, gusto ko lang i-congratulate si Team Katagumpay dahil dito sa bagong venture niya na talagang grabe ako, na-amaze ako yung pagpasok ko sa loob kasi hindi ko akalain na gawa niya lang to. Kasi alam ko mga gantong mga ano, para sa mga Nike shop talaga to eh. So hindi ako mapaniwala hanggang ngayon. Pero ayun nga, nandito ako para sumuporta kay Team Katagumpay ngayon sa bago niyang shop kasi alam mo naman, brothers for life natin yan. Ayun.
Grabe, nakakatuwa guys. Sobrang daming tao ngayon. Diba?
Andito na lahat ng original, hindi ka nalalayo. Yeah!
So ayun, maraming maraming salamat po sa nagpunta ngayong araw and alam ko sa mga susunod na araw, marami pa, marami pang pupunta. Thank you so much sa lahat ng bumili. And ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa mga mahilig sa sapatos. See you guys! Welcome to Risennstreetsneakerz!